Tangina mo is, hindi ako nagyosi, ayop.
Tayo tayo dyan.
Tangina mo.
Easy ka. Mukhang magugulpe ka, guys.
Tangina mo. Naamoy ko yung sigarilyo nila kanina para ako awang-awa sa sarili.
Yosi-yosi pa naman siya kanina ba?
Tangina, pre. Yung iqos, pre. Ganun ako, naglalaway ako. Gagano ako kanina, pre.
What is up? It's me, ACE. Nagbabalik na naman sa isa na naman video. At ngayon, konting storytelling lang tayo. Dahil dun sa nakita niyong clip na <laughs> tawan-tawa ako. Talagang tawan-tawa ako nun. Hindi yun OA. Talagang <laughs> sobra talaga yung tawa ko. So, i-explain ko lang siya sa inyo kung bakit ba ako tawan-tawa. Kasi mahirap siyang magets kung yung video lang yung i-upload ko. Kailangan medyo may konting explanation para lang mas magets nyo kung ano ba talaga nangyari nung araw na yun. Ito yung video doon. Panoorin nyo. Ito yung mangyayari dapat. So, panoorin nyo muna to.
So, ngayon, si Yuki, nawala yung iqos niya kanina, naiwan niya sa yosihan. Kaya, pinagbibintangan niya ako na pinaprank ko raw, na tinatago ko raw yung iqos niya. Wala talaga sa akin, pero magpapanggap tayo na nasa akin. Ipaprank natin siya. Ipaparinig natin sa kanya na, ayan, na nasa atin yung iqos niya. Pero wala talaga sa akin. Kanina niya pa ako kinukulit na ilabas ko na raw. Habang lumalapit siya, sasabihin ko na nasa akin yung iqos niya. Na tinago ko. Hindi ata matawag niyo kasi Yuki, kaya mamaya na lang natin ito gawin.
So, ayun nga no, umaga pa lang, bali nawala na yung iqos ni Yuki. Naiwanan niya sa pinagyoyosihan namin. So, yung iqos, ito pala siya. Ganito siya. Yan. Tapos ito yung yosi niya. Ganyan yung itsura niya. So, naiwanan niya doon, tapos nawala doon. First batch ng break time is sila Yuki. So, nauna sila doon. Tapos second batch kami naman nila Yuta. Bali, nung nandun na kami sa yosihan namin, eh, tumawag sa akin si Yuki kung nandun raw ba yung iqos niya. So, wala doon. Hindi na namin naabutan. Siguro may iba nang kumuha. So, pinagbibintangan niya ako na nasa akin, na tinatago ko, pinaprank ko lang daw siya. So, buong araw yon simula umaga hanggang hapon, sinasabi niya sa akin na ibalik ko na raw. Hindi nga <laughs> siya makapag-yosi dahil nga tinatago ko raw. Tapos kinakapa-kapa niya yung bulsa ko. So, ayun. <laughs> Kaya naisip ko na ba't di na lang natin totohanin, <laughs> di ba? Gusto ko ipalabas na pinaprank lang siya, na nasa akin talaga. Pero ang totoo, wala talaga sa akin. Kaya ang tawag dito is the reverse prank. So, basta yun na yun. <laughs> Ayun na yung buong kwento nun.
So, sablay yung plano natin, no? Dahil si Yuta, eh, napakahina kay Yuki.
Konti na lang eh.
<laughs> Hindi niya mahatak palapit sa atin, kaya mamaya na lang.
Konting-konti na lang. May ginagawa kasi, tol.
Yung ginagawa, walang ginagawa yun.
Meron.
Wala.
Meron.
Sabi ko sa kanya, mag-isip siyang content. Hindi niya kailangan magtrabaho.
Iniisip. Sinususpetsa ka nun.
Nagbibintangan talaga ako eh. Kanina pa eh. Kinakapa pa yung bulsa ko eh. Eh wala naman talaga sa akin. Ngayon, magpapanggap tayo na nasa akin kunyari.
Labas mo na kasi, tol.
Na pinaprank natin. It's a prank.
Reverse prank.
Oo, reverse prank. Kunyari nasa akin pero wala pala talaga. <laughs> Ayaw maniwalang wala sa akin eh. Pinipilit eh. O, sige. O. Prank natin na kunyari nasa akin pala. <laughs> Edi.
Parang ang sakit isipin na.
Oo, no, na.
Ipaprank mo siya pero wala talaga sa'yo.
<laughs> Diba?
Basta siya masasaktan dun.
Kaya nga eh, kumbaga tanggap niya na nawala na eh. Tapos biglang maririnig niya na ano, na oh, na kay Ace pala.
<laughs> Ipaprank mo pa. Ay, naka ano pala, naka Ace.
Oo, oh, okay, na kay Ace. Kumbaga mabubuhayan yung loob mo nun, biglang wala pala ulit.
Mali.
So ayun tol, kaya ako nasabi na medyo magulo yung video natin kasi hindi natutuloy yung plano natin. Yung dapat na gagawin natin is hindi natutuloy. Dahil nga busy-busyhan si Yuki nung <laughs> araw na yun. Parang ang dami niyang ginagawa kaya hindi siya lumalapit sa atin. Kaya paputol-putol yung video natin dahil rin dun sa sitwasyon. Medyo magulo kasi nga dahil nasa trabaho kami. So may mga ginagawa rin talaga. Kaya ayun. So eto na. Nawala na ako ng pag-asa na magawa yung prank dahil nga medyo pauwi na. Kaya parang wala nang chance na magawa yung prank. Pero meron palang nagsabi kay Yuki na tinatago namin ni Yuta yung <laughs> iqos niya. So ayun, biglang lumapit si Yuki. Tapos ayun na yung clip nung pinakauna na tawan-tawa ako. <laughs> Kasi hindi ko in-expect bigla siyang lumapit. Tapos ang bungad niya sa amin is ibalik na namin. May nagsabi raw sa kanya na nasa amin <laughs> yung iqos niya. Kaya tawan-tawa kami. So eto, panoorin niyo to. Eto na yung kabuuan ng clip na na-videohan ko. Eto na yun, na tawan-tawa talaga ako dahil nga akala ko wala na. Pero biglang <laughs> tuloy pa pala, game pa pala. So eto, panoorin niyo.
<laughs> Ito na. Ito na nga. Ito na nga. Ito nga yung kinakatakot ko. Natupad na.
Ay, natupad na yung kinakatakot ko, tol.
<laughs>
Tawa pala si Yuki.
It's a prank.
Yuki!
Ang ina mo is, hindi ako nag-yosi ayop.
<laughs> Tayo tayo dyan.
Ang ina mo.
Easy ka. Mukhang magugulpe ka, guys.
<laughs>
Ang ina mo. Naamoy ko yung sigarilyo nila kanina para ako awang-awa sa sarili ko.
Yosi-yosi pa naman siya kanina pa.
Ang ina pre. Ay ko pre. Ganun ako, naglalaway ako. Gagano ako kanina pre.
So, ayan. Wala ka sa akin, tol.
It's a prank.
Wala ka talaga sa akin. Oh.
Pero bukas dadalhin mo yung ano.
Bakit? Kala ko ba nasa kanya?
Parang kung wala man sa kanya, <laughs> at least meron ako, di ba? May gago kasing demonyo doon. Kay Ace, tsaka nakalimutan. <laughs>
<laughs> Sige, sabi.
Ay, basta demonyo nandun.
Sino nag-ingay? Sino nag-ingay?
May nag-iingay doon, pre.
Sino nag-iingay? Sabihin mo sa akin.
Kapatid ni Lucifer eh. Nangahabol ng kawatan yun.
<laughs> May papakita nga ako sa'yo.
Ano? It's a prank. Tumaw.
Hindi, wala talaga sa akin.
Ay na, tangina mo.
Wala nga talaga sa akin, gago.
Ilabas ko na. Papakita mo.
Wala nga sa akin.
Tangina mo. Pangit mo gumalaw. <laughs> Ay, magsusulat nga muna ako ng schedule.
Wala nga sa akin. Ayun na, na-GG na tayo. <laughs> Na sobrang laugh trip naman. Kailangan ko tayo i-upload. So ayun nga, <laughs> kita nyo naman, tawan-tawa talaga ako dun. Kasi nga, hindi ko in-expect na matutuloy pa yon dahil wala na eh, uwian na talaga nun eh. Tapos biglang ganun lumapit pa si Yuki. <laughs> Tapos hinahanap niya pa rin. <laughs> Bago pa mangyari yun, eh alam na rin naman ng iba na ganun yung mangyayari. Kaya alam din nila, kaya natatawa rin sila. So si Yuki lang talaga yung hindi nakakaalam na ganun yung mangyayari. Kaya yun, <laughs> shout out kay Yuki. Wala talaga sa akin yung iqos mo. <laughs> Talagang totoo talaga, wala talaga sa akin. Kung nasa akin yun, binigay ko agad sa'yo. Yung susunod naman na clip, eto na yung sasabihin na natin sa kanya. Kasi hindi pa rin siya naniniwala na wala sa atin. <laughs> Talagang iniisip niya nasa atin pa rin talaga. So, eto. Sasabihin na natin sa kanya. Ipapakita ko sa kanya yung mga video na napanood nyo. Yung mga part lang doon na sinasabi ko na hindi, na wala talaga sa akin. Papakita ko lang sa kanya. Para malaman niya na yun yung prank. Yun yung reverse prank. Hindi ko siya pinaprank na wala sa akin. Pinaprank ko siya na nasa akin. Na wala <laughs> naman sa akin. Ewan ko, mababaw lang ba yung kaligayahan ko o talagang nakakatawa. Pero talagang tawan-tawa talaga ako doon.
Kasi yung reaction ni Yuki. So, ano, panoorin niyo na lang kung paano namin tinapos. Ano ko sinabi sa kanya na wala talaga sa akin. Eh, nagsasabi raw doon na nasa amin raw ni Yuta yung <laughs> iqos ni Yuki, pero wala talaga sa amin. Tapos bigla siyang lumapit, sabi niya, ibalik ko na raw. <laughs> Wala naman talaga sa akin. Ayan, ayan. Ayan, <laughs> nagsasabi na naman daw. Nagsasabi na naman siya na so, pasensya na Yuks, pero <laughs> wala talaga sa akin. Hindi natin alam, baka masuntok tayo dito. Baka bugbugin tayo. Kaya nananawagan po ako sa inyong lahat. Sa inyong lahat dyan. Pag hindi nyo na po ako nakita, wala na po ako.
Ina mo.
<laughs> Wala na po ako. Patay na po ako.
Lumalabas yung bad spirit sa loob ng katawan ko.
<laughs>
Kakaganon ko.
Hindi siya nakapag-yosi buong araw.
Ina.
So, eto na, no? Papakita na natin kay Papa Yux yung gusto natin ipakita sa kanya na kanina pa. Tingnan na natin ang reaction niya.
Ina mo, kangayop ka.
Sana nandito yan. So, sablay yung plano natin, no? Dahil si Yuta, eh, napakahina kay Yuki.
Kaya pala sabi ko na, kaya ako pinipilit umalis na eh.
Eh, hindi pala talaga sa akin, pero magpapanggap tayo na sa akin. Ipaprank natin siya.
Asa wala sa'yo?
Marinig natin sa kanya na, ayan, na nasa atin yung iqos niya. Pero wala talaga sa akin. Kanina niya pa kinukulit na ilabas.
Tangina mo ha? Asa na nga?
Wala nga talaga sa akin.
Wala nga doon.
Gago, wala nga.
Ulol?
Ayaw pa rin talaga maniwala.
Hindi ma...
Hindi na, wala nga talaga sa akin.
<laughs>
Kasi, kanina umaga pa, pinagbibintangan niya ako talaga na nasa akin, kinakapa-kapa pa yung bulsa ko. Eh, wala nga talaga sa akin.
Kasing yun na ako.
So,
Eh kasi pre, pranksters ka eh. <laughs> Tangina mo.
ito yung the reverse prank. Gusto man kitang i-prank na nasa akin, eh wala nga talaga sa akin. Kaya pinrank na lang kita na kunyari, nasa akin. Eh wala <laughs> naman talaga sa akin.
Dali ko. It's a prank.
Oh, masama na naman loob mo. Okay na siya kanina eh, kasi ano na eh, parang tanggap na ng katawan niya na wala na yung iqos niya.
Hindi na ako mag-yosi.
Nabibili na siya ng bago, tapos biglang nalaman niya na nasa akin.
Hindi ako bibili bago, pre.
<laughs> Alam, may magbibigay sa'yo?
Magpe-premium ako, pre.
<laughs> Premium.
<laughs> Premium over vices. <laughs>
Baka premium yan. 150M yun eh.
Ang ina, bitch.
Ano ba sabi mo dun?
Nadali mo ako, sir.
Nadali?
<laughs> Pranksters.
<laughs> Oh.
So ayun, doon na natapos yung video, doon na natapos yung prank. So <laughs> ayun, shoutout kay Yuki. Ayan, follow niyo yung page niya, Yugel Gaming. Bale, yan. Minsan nandyan rin ako. Magkasama kami sa Discord pagka may live stream kami. Yan, abangan nyo lang. Tapos, shoutout rin kay CYRONE Manabat. Yan, si DJ Sai. I-subscribe niyo yung channel niya. Tapos follow rin kayo sa page niya. Ayan, lalagay ko rin dito o kaya sa description. O kaya sa ending, sa end screen ko. Bale, lalagay ko na rin yung page ni CYRONE. So, kaka-start niya lang din mag-YouTube. Bale, abangan niyo yung ano, yung unang upload niya. Medyo nakita ko yung mga konting clip dun sa ano, sa unang video na i-upload niya. Sobrang lupit. Malupit, abangan niyo talaga. Ayun lang, hit like, tapos comment kayo ng kung may mga gusto kayong sabihin. Tapos kung meron kayong mga gusto ipagawa sa akin, di ba? Titignan natin kung baka kaya naman natin 'yan. Tapos hit mo na rin yung subscribe button tsaka yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga kalokohan. So ayun lang. Di ko alam kung natawa kayo doon or <laughs> di ko alam kung nag-enjoy ba kayo, natawa ba kayo doon. Comment kayo kung okay ba yung video na yun. Kasi para sa akin talaga, sobrang tawan-tawa talaga ako nun. So, ayun lang, no. Dito ko na rin tatapusin to. So, yeah.
So, tulad nga ng sabi ko, hindi ko alam kung paano ko tatapusin itong vlog. Kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala.